Pina, apo, pudot.
Ala-ala na gaya mo yun. Pero grabe tong bunga niya na to ah.
Mm-mm.
Ang dami.
Uy, madi nga rod nga ikap.
Niuray mo talaga kanyak na ito eh. Pinunalang tayo ni auntie ng nagpuros ti tarong.
Ano na inam?
Hmm. Pinupuros Hmm. Hindi ko ala talaga doon ta. Hindi na nag-gayon. Nakita tayo.
Di na pa, di na pa ipagkaro.
Hmm.
Hmm? Yun ang islam mo ganun ko.
Hmm. Talaga. Oo, di ba?
Madami na.
Ang dami. Sa Manila pala ako, binibiling ko na to. Agala ng ko. Natupad talaga.
Kunin mo na yun. Sige na.
Mm-mm. Kaya, ang mahal niyan.
Awan ti.
Alam mo, nung December yan.
Oo.
Walang niya, thirty-two yung maalitit ganito. thirty-two. Grabe. Dito ka, lapit ka dito, kuya. Oh, oh di ba? Ang dami. Ano? Ilaok ti pansit.
Nalaylay pa din. Oo, di ba? Sabi.
Sibugam gamin, ah.
Hindi nasangsango si ka. Pinakado nga trabaho. May sa mo.
Nini, nini, nag natinagin.
Aji, kuto ang mga ubeng, di naman mo.
Mm.
Sambot mo kumain, nagadupay ang kamatis.
Subay, ah. Langin nina, kamatis di jeke.
Awan la parya. Tama di nagklik di paryada.
Buti hindi niya ano, nirap, ito eh.
Ewan ko.
Tirabi eh, kapatantay.
<laughs>
<laughs> Buti nga, hindi niya nirapsot, nirapsot tirabi eh.
Batang mo? Awan?
Ay, naku, kuya Eric, nga ano ko nga. Nini, nini, kuya.
Di ka mo, nagpudot pa kami, nagkita ko mag-ibinira pa ko mabigat na, nagkita ko pareha.
Mm-mm. Jay.
Hindi ka mo ba?
Ayun pa rin. Maliliit pa to eh. Sa inyo na to. Wala na. Ilang kilo na rin tong si.
Ang bunga na sika, na.
Naripot lang. Eh, ini hugot ta.
Yung ano ko sa ano? Ampalaya sa ito hmm, manok.
Pati manok yun, tinola. Ako, sarap yan.
Mm-mm.
Ang init.
Para sa mas progresibong bayan ng San Isidro, ituloy natin ito, kabayan. Muli natin suportahan si Mayor Gilbert Bravo, number one sa balota. Nasimulan na niya, itutuloy pa niya ang pagbibigay ng dekalidad na serbisyo para sa mga mamamayan ng bayan.
Kaya pa na video. Para ini. Masarap ito bayan. Natag bayan.
Papanam.
Pali bangir.
Ay, di ba?
Niya laki ti.
Ni, at dagam dito pa may isa niya. Ang bubungan di Maria.
Si Dam tatato yon.
Kuha ba ko dyan? Ito, ito. Oo, ngayon to to. Eh, ikilnat mi ah, nagimas ito. Tas dati bagong na, tas kalamansi. Uy, nagimas.
Kalaban dan ah.
Ah, ang kalaban.
Ili.
Mapait na to ah.
Ay, <laughs> ganon.
<laughs> Tita bagong. <laughs>
Pagbuong samit kan ti kalamansi.
Fight na.
Mapait na yun ah.
Hindi ko talaga alam kakain. Ang pagkain na.
Ikuan na lang. Yung, yung kamatis, ganon.
Tapos bagoong. Ah. Ay, friend.
Ma, yung paalak mo, andyan na.
Hmm? Sabi niya, wala tayo ni Maria.
Hindi, hindi kami mag-aalak. Wala na.
Aray, aray ko.
Uwi na, ka, uuwi na siya.
Eh, ano?
Ano meron ka na spy?
Ito na.
Meron ka na spy? Kasi naghahanda muna kami ng iuwi namin.
Hmm? Hindi, taga-Amerika.
Manila.
Ay, taga Manila kaya na kan ma nakadukot.
Hindi mo na ano, hindi ka ma.
Kaya
Kita mo bunga na friend.
May may sayang na alak.
Na nagkatul aji si di nagalan kita ron.
Butwa.
Hindi siya nagtuloy yung mga bunga niya.
Ay ko.
Nakikita ko siya pero hindi lumaki. Oh. Ayun, oh.
Sakto lang, pwede yun.
Madi, ay di oh.
Ayun na.
Hindi nakabasbas yun.
Ah. Kasi talaga ito bunga na.
Parang hindi na siya nakaano.
Ay, di man sila nakikita.
Ano pagmumulaan nyo?
Maluwang nga.
Mm. Ito yung tanglad ito, di ba? Tanglad yan? Tanglad yan. Tanglad yan.
Pang niya pa.
Tinola.
Tikwa, tinola, kasi dyan, pangtanggal ng ano yan, lansa, oo.
Lansa? Ah.
Mas laluya yan.
Unsa. Unsa, gilalaok ba?
Mm, tanglad to.
Hmm.
Ayan, problema naman dyan. Paano niya ako nakita? Ang chismis.
Eh, yung, yung anak niya, yung tarakan niya, yung tarakan namin doon.
Mm. Mm.
Nakita na.
Nakita niya kami.
Parang wala. Kaya nga.
Bijuan mo kami lahat, hindi lang ako binibijuan mo dyan, huwag ka naman. Ito na yung cute niya.
Nalamang nga pati bunga ng ate, panggata sila.
Ang siyempre, ano to eh, maliliit.
Maparti ka ti manukan sa maloob.
Mm. Lahat ng manok na ilaanin ko na dun.
Sarap naman.
Ipaano ko na, patinola ko na.
Sarap yun.
Ang mahal-mahal naman ang binili namin peche kanina dun sa Santiago, singkwenta isang tali.
Ay, ayun oh, yung anak niya oh. Yun oh, yung anak niya. Yung lalaki na bakla. Ayun oh.
Mm-mm. Mm-mm.
Panganay niya.
Nag, nag, nakikita, nakikita ko yun sa picture.
Mm-mm. Magsi seven, mag, ano? Grade seven na siya.
Ah, grade seven na.
Mm-mm.
First year high school na rin yun sa atin dati.
Kaya nga.
Ayan, grade seven, grade eight, baka pa. seven, grade eight.
Iwalay natin yung ampalaya mamaya. Supot niya.
Mm-mm. Wala, ang dami kong gulay. <laughs>
<coughs> Eh.
Kuya Justin, okay na po yan. Ilang minuto na ba yan?
Four.
Or okay na yan. Thank you, Kuya.
Ang init.
<laughs> Nagbayag na galala ko na.